Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay De Guzman J P at shoutout kay Ronald Gutierrez.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Dahil sa pagkamangha na ito, at ang marangal na lalaking ito ay lumabas, ang mga taong orihinal na nag-aaway ay tumigil ng tahimik. Natural na alam ng mga gwardya kung sino ang bisita, at kahit na hindi siya kilala ni Han Sanchen, mahuhulaan niya man lang kung sino siya sa kanyang kasalukuyang postura. Sa pagtingin sa loob ng Fengyi Pavilion, na naging gulo, nagalit ang marangal na lalaki. Siya ang tunay na manager ng Fengyi Pavilion. Sa orihinal, ang young master na si Leo ay pumikit sa usapin ng paglilinis ng mga tao ayon sa mga patakaran ng Fengyi Pavilion. Gayunpaman, kahit paano ka pumikit, dapat ay nakabatay ito sa hindi pagkasira sa Fengyi Pavilion. Gayunpaman, sa kasalukuyan, maraming mga tindahan sa Fengyi Pavilion ang nawasak, paano pa siya makakaupo? Mister Chin, bahagyang niyakap ng young master na si Leo ang kanyang kamao, na itinuturing na isang pagpupugay. Bahagyang tumango din ang marangal na lalaki na nagngangalang Mister Chin, na naging tugon, ayon sa mga alituntunin ng Fengyi Pavilion, walang sino man ang pinapayagang lumaban sa pavilion, at ang mga lalabag ay parurusahan ayon sa matinding parusa ng Fengyi Pavilion. Pagkatapos ay tumingin siya sa tatlong libong tao ng Han at malamig na sinabi, Tatlo, alam mo ba ang mga patakaran ng Fengyi Pavilion? Bahagyang tumalon ang mga kilay ni Han Sanchen, Mister Chin, tama ba? Oo, malamig na tugon ni Mister Chin. Hehe, may gustong manakit sa amin, pero umiwas lang kami. Bakit ba kami ang gusto mong sisihin? Bakit, natatakot ka ba sa pamilya Leo? Ikaw, galit na galit si Mister Chin. Gayunpaman, ang mga salita ni Han Sanchen ay talagang makatwiran. Siyempre, natatakot siya sa puwersa ng pamilya Leo. Kung hindi, paano siya pumikit? Gayunpaman, sa kasalukuyan, ang pagkawala ay napakaseryoso na kailangan niyang maghanap ng magbabayad para dito. Ang pamilyang Leo ay halatang wala sa konsiderasyon, at ang malaking kalaban ay ang kanyang Aaron lamang. Kung hindi mo hinintay na magtago, paano mabangga ng gwardya ang tindahan dahil sa paghuli sa iyo?
Hindi mo ito responsibilidad, at sino ang ito? Malamig niyang tugon. Wow, nakakita na ako ng mga hindi makatwiran, ngunit hindi ko nakita ang mga napakalakas na wala kang kahihiyan. Talagang nakita ito ni Han Sanchen, original, akala ko ibang lugar ang Fengyi Pavilion na ito. Ngayon tingnan mong mabuti ang mukha na ito, haha, pero isa rin itong lugar ng basura. Ang Fengyi Pavilion ay ang pinakamalaking merkado ng kalakalan sa lungsod, ngunit ito ay naging isang lugar ng basura sa iyong bibig. Boy, ang iyong tono ay masyadong malaki. Malamig na bumantong hininga si Chin. Ang mabuti o masama ng isang lugar ay nakasalalay kung mataas ang antas ng mga tuntunin at estilo nito. Si Mister Chin, bilang pinuno ng Fengyi Pavilion, ay isa lamang bulgar at walang lasa na tao. Matatawag bang magandang lugar ang ganoong lugar? Hinamak ni Han Sanchen na tumawa. Mister Chin, kausapin mo siya ng tamad. Malamig na uminom ang young master na si Liu, ibaba na natin siya. Lilinisin ko ang mga tao. Maaari kang kumuha ng sampu-sampung milyong ginto, pilak at alahas bilang kabayaran. Pareho nating nakukuha ang kailangan natin. Hindi kaagad nangako si Mister Chin, at tumingin kay Han Sanchen, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Sasaluhin kita ng nakatali ang mga kamay ko. Kung ano ang ginagawa natin sa iba ay kung ano ang gagawin natin. Ano pa ang magagawa ng isang tulad mo? Han Sanchen disdained a smile, yung nambobola sa akin, karapat-dapat din kayong arestuhin. Kung ganoon ay huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Sa isang tingin sa kanyang mga mata, daan-daang mga security guard din ang direktang sumugod patungo sa Aaron. Natural na hindi palalampasan ni Young Master Leo ang napakagandang pagkakataon. Sa isang malaking kamay, ang mga gwardya ng pamilya Leo ay inatake din ang Aaron sa isang iglap. Direktang humarang si Ziking, habang si Ivory ang may pananagutan sa mahigpit na pagprotekta kay Han Sanchen. Kahit na ang kabilang panig ay may malaking bilang ng mga tao, sa harap ni Ziking, isang grupo ng mga tao ang malinaw na naharang sa pag-atake sa isang pagkakataon, at mahirap manalo dahil umatake sila ng ilang round. Sa oras na ito, sa harap ng pintuan ng Kafeng Pavilion, naghihintay na si Peigo na medyo pagod. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi siya naiinip ay hindi dahil sa paghihintay, ngunit dahil talagang hindi niya alam ang ugali ni Han Sanchen, at ang buong tao ay tila mayabang at hindi mapakali. Gayunpaman, sa oras na ito, ang labis na ikanalito niya ay ang karamihan ng tao na nagmamasid sa paligid ay nagsimulang lumipat sa isang malaking bilang sa kabilang direksyon, na ginawa siyang lubos na nalilito sa nangyari. Hindi nagtagal, isang katulong ang nagmamadaling pumunta sa kanyang tabi at bumulong, "Master, mukhang may malaking bagay na nangyayari sa Fengyi Pavilion."
Nabalitaan ko na may tatlong estranghero na nag-aaway sa Young Master na si Liu sa loob. Sige, awayin mo ako. Naiinip na pinaalis ni Pei Gu ang katulong, ngunit bigla siyang natigilan sa pwesto, tatlo. Tatlong estranghero. The next second, he grabbed the servant directly, anong sabi mo, sabihin mo ulit. Guro, tatlong estranghero ang nakipag-away sa pamilya Liu sa Fengyi Pavilion. Si Pei Gu ay hanggal sa lugar. Natural na alam ng mga tao ng pamilya Liu, na dapat nasa lungsod. Sa kasong ito, sino ang magiging bulag para humanap ng gulo para sa pamilya Liu? Tanging ang mga taong wala rito ang maaaring makagalit sa pamilya Liu nang hindi nalalaman ang kadakilaan ng langit at lupa. Dagdag pa ang tatlong estranghero, mukhang tama rin ang bilang sa tatlong libong tao ni Han. Imposibleng sabihin mong hindi mangmang si Peigo. I'll go. Isn't it really a big fucking thing? Sa sandaling bumaba ang boses ni Peigo, mabilis niyang iwinagayway ang kanyang kamay at sumugod sa Fengyi Pavilion kasama ang kanyang mga tauhan at kabayo. Halos pagkaalis niya sa harap na paa ay agad siyang sinundan ng mga tropa sa likuran, maging ang mga nanonood ay sumunod na lahat sa oras na ito. Sa pagtingin sa poster ng pinuno ng pamilya Pei, alam ng lahat na ang bagay na ito ay hindi nangangahulugang isang maliit na bagay. Isang grupo ng mga tao ang sumugod sa Fengyi Pavilion sa napakalakas na paraan. Sa oras na ito, ang Fengyi Pavilion ay nakararanas ng pinakamalaking bagyo at paggalaw pagkatapos ng pagtatayo ng pavilion. Kahit na ang seguridad sa pavilion ay nakikipagtulungan sa mga gwardya ng pamilyang Liu, tila mahirap pa ring harapin ang depensa ni Ziking at Ivory. Ang dalawang babaeng ito ay mukhang maganda at banayad, ngunit sa katunayan, sila ay lubos na kahanga-hanga kapag nagsimula sila. Nag-iisang nakatayo silang dalawa sa harap ng isa't isa, at ang isa sa kanila ay umiwas kasama si Han Sanchen sa gilid. Kahit na kinubkob ng daan-daang tao ang maliit na lugar na ito sa loob ng halos kalahating oras, hindi man lang nila mahawakan ang buhok ni Han Sani. Ang isang grupo ng mga tao ay nasa masamang kalooban, humihingal, ngunit walang magawa. Nanay niya, aso ka, kung may binhi ka, tumayo ka at magtago sa likod ng isang babae. Anong klaseng bayani ka? Galit na saway ni Young Master Liu at galit na itinuro ang isa't isa. May gustong sabihin si Ivory, ngunit pinigilan siya ni Han Sanchen. Bahagyang humakbang pasulong si Han Sanchen at naglakad sa harap ni Ivory. He disdained and said, parang kung tatayo ako, may magagawa ka. Tumayo na ako, tara na. Nang marinig ito, agad na sumugod ang Young Master na si Liu patungo sa Aaron. Gayunpaman, wala pang limang metro sa harap ng Aaron, isang matalim na espada ang direktang hamarang sa kanyang harapan. Kung gusto mong mapalapit sa tatlong libong kapatid ko, itanong mo muna kung sang-ayon ba ito sa espadang nasa kamay ko.
Malamig na sabi ni Purple Feeling. Magsasalita na sana si Mister Liu, ngunit itinaas ni Han Sanchen ang kanyang kamay at inilayo ang espada. Pagkatapos ay lumakad siya ng ilang hakbang sa harap ni Ginoong Liu. Ngayon, kahit ang espada ay kinansela para sa iyo, at ako ay nakatayo sa harap mo. Ang tanong ay, nangangahas ka bang gawin ito? Nang makitang laganap si Han Sanchen, gustong-gusto ng Young Master na si Liu na itaas ang kanyang kamay at direktang sampalan sa mukha. Pero kalahati pa lang ang taas ng kamay niya pero bigla siyang sumimangot. Sa ganoong security guard, natural na hindi niya kailangang tumayo at hayaan ang sarili na labanan siya. Gayunpaman, siya ngayon ay tumayo at hinahayaan ang kanyang sarili na makipaglaban ng hayagan. Among them, natatakot ako kapag pinag-iisipan kong mabuti, lalo akong nagkakamali. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ng Young Master na si Liu na tumigil at nagsimulang mag-isip, at nag-alala pa kung ang lalaking ito na si Han Sanchen ay si Ying mismo. Ano? Takot? Dare not. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, gayunpaman, walang silbi. Ang matakot ngayon, maraming bagay sa buhay ng isang tao ang may isang pagkakataon lang. Kapag napalampas, walang silbi kahit ang pagsisihan. Halimbawa, nasaktan mo ako. Tumawa ng mahina si Han Sanchen. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang young master na si Liu, na seryosong pinag-iisipan ito, ay hindi na talaga nakayanan. Walang nang ahas na makipag-usap sa kanya sa ganoong tono, at walang nang ahas na makipaglaro sa kanya sa ganoong oras. Kahit alam niyang sadyang mapanukso si Han Sanchen, halatang wala siyang pakialam. Fuck you, orihinal na gusto kong makita kang tumayo ng tapat at hayaan akong lumaban, kaya bibigyan kita ng hindi gaanong kahabag-habag na pagkakataon. Ngunit ngayon, gusto mong maghanap ng sarili mong ulo mag-isa, kaya hindi magawa ni Lolo Liu, hindi kita kayang bigyan ng pagkakataong ito. Tama ka, isa lang ang pagkakataon sa buhay. Gayunpaman, hindi ito tungkol sa pag-provoke sa iyo, kundi tungkol sa pag-provoke sa akin. Bumagsak ang mga salita, direktang itinaas ni Young Master Liu ang kanyang kamay, at papaypayan na sana niya ito. Halos kasabay nito, sumugod din si Peigo sa pintuan kasama ang mga tao at mga kabayo.
Storytelling Channel sa YouTube.
Nagmamadali si Peigo sa lahat ng paraan, at napanaginipan pa niya ang mga posibleng eksena sa hindi mabilang na Fengyi Pavilion, ngunit kahit gaano pa niya iniisip, mas mabuting makita ang mga ito ng sarili niyang mga mata. Hindi bababasa, sapat na ang mata na ito para banggitin ito ni Pei Guzin ng direkta sa kanyang lalamunan.
Tumigil ka. Hindi alam ni Peigo kung saan siya nanggaling. Sa sobrang tagal ng pagtakbo, nakakainom pa rin siya ng malakas. Sa ganitong prestihiyo, lahat ng mga taong naruroon ay hindi maiwasang lumingon. Nang makitang personal na dumating ang may-ari ng pamilyang Pei, maraming tao ang yumuko ng bahagya sa lugar upang ipakita ang kanilang paggalang. Mas marami rin ang pinagpapawisan para kay Han Sanchen sa oras na ito. Pagkatapos ng lahat, si Han Sanchen ay napahiya ng husto upang pukawin ang mga tao ng pamilya Liu at magkaroon ng Fengyi Pavilion upang suportahan siya. Kung may isa pang pamilyang Pei, natatakot ako na kahit si Han Sanchen na may dalawang babae na may ilang mga kasanayan ay tiyak na mapapahamak ngayon. Tito Pei. Sa paningin ni Peigo, ang young master na si Liu, na itinaas ang kanyang braso para lumaban, ay tuwang-tuwa din at labis na masaya. Ayon sa mga tuntunin, bagaman ang pamilya Pei ay nagbabayad ng taunang pagpupugay sa pamilya Liu taon-taon, kadalasan, ang mga matatanda ay palaging nakikita ang mga matatanda. Ang mga tao sa kanilang henerasyon ay walang gaanong pagkakataon na makipag-ugnayan sa mga kasalukuyang may-ari ng pamilyang Pei. Pero ngayon, nasa harapan namin ang may-ari ng pamilyang Pei, at halatang nandito siya para suportahan ang sarili niya. Paano hindi magiging masaya si Mister Liu? Sa sandaling sumigaw siya, natatandaan din ni Peigo na anak ito ng pamilya Liu, nakakunot ang noo at sumusugod sa mga tao sa ilang hakbang. Anong ginagawa mo? Galit na tumingin si Peigo kay Young Master Liu. Ngumiti si Young Master Liu. Sa panahong ito, mahilig talagang magpanggap si Tito. Gayunpaman, kung tutuusin, siya ang may-ari ng pamilyang Pei, at tama rin na magpanggap. Sa pag-iisip nito, bahagyang ngumiti ang Young Master na si Liu. Tito Pei, ano ang nagdala sa iyo dito? Nako, walang mali, ngunit may isang lalaki na walang mga mata na nanggugulo dito. Lumabas ako at nagsabi ng ilang salita, ngunit hindi nila ibinenta ang mukha ng aming pamilyang Liu. Sa makatuwid, nakipagtulungan kami sa kapatid ni Feng Yiting upang mahuli siya. Sa kasamaang palad, ang dalawang dilag sa paligid ng batang ito ay may ilang mga kakayahan. Hindi pa namin siya nahuhuli ng ganoon katagal, ngunit hinayaan namin siyang masira ang maraming bagay sa Fengyi Pavilion. Uncle Pei, you're the best. Anyway, andito ka na. Otherwise, please help catch it. Nang marinig ito, sumimangot si Peigo. Kung noon pa man ay naniniwala siya sa kalokohan ng young master na si Liu, ngunit ngayon, nakatayo sa tapat si Han Sanchen.
How dare he believe it madali? Totoo ba yon? Malamig na sabi ni Pei Guwei. Natural na inakala ng Young Master na si Leo na siya ay kumikilos muli, at saka tumango, exactly. Gayunpaman, nang tumangala siya, nalaman niyang hindi siya tinatanong ng Paymaster, kundi si Han Sanchen. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, ang totoo, bumili ako dito ng Snow Lotus. May nagbid na malisyosong nakawin ang pabor sa akin. Bilang resulta, nakipag-ayos sila sa akin at nagpasyang kunin ang mas mataas na presyo. Ngunit pagkatapos na makuha ito ng mataas na bidder, ang ilang mga tao ay tumanggi na tanggapin ang resulta at ginamit ang momentum upang sugpuin ang iba. Maaaring tumstigo ang isang tindera. Kasabay nito, maraming taong naruroon ang maaaring tumstigo. Maaari kang magtanong kung gusto mo, Mister Pei. Pagkatapos nito, tiningnan ni Han Sanchen ang Young Master na si Leo at sinabing nang-aalipusta, talagang marunong ka munang magdemanda sa masasama. May ganun ba, Young Master Liu? Mahinang tanong ni Peigo, agad namang umiling si Young Master Liu, walang ganoon. Pagkatapos nito, lumapit siya kay Han Sanchen at malamig at sarkastikong bumulong, hum, mabahong bata, may mga bagay na hindi nakadepende kung makatwiran ang sinasabi mo. Ngunit kung naniniwala ka, paano kung totoo ang sinasabi mo, may ibon ka? Ngumiti si Han Sanchen at tumigil sa pagsasalita. Simula nang dumating si Peigo, naniwala si Han Sanchen na natural niyang hahawakan ito ng maayos, at hindi na niya kailangang magsabi pa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!